생일 축하합니다. 생일 축하합니다. 사랑하는 우리 자기. 생일 축하합니다.
Annyeong, it's me again, Mama'sBoi. Pinagsama ko na nga pala yung video namin ni Mama nung birthday ko. Ayun nga lang pala na malengke. Boy, tingnan nyo nga pala ang iba't ibang klaseng latik ng mga Korean. Napakasarap nga pala tingnan, pero pag tinikman mo hindi mo magugustuhan. Pero depende siguro sa panlasa. Para sa akin hindi siya masarap. Wala kasing kalasa-lasa kahit asukal man lang. Ang handa nga pala nung birthday ko, avocado graham. Uy, ano pang hinihintay mo? Subukan mo na. Tara, atin nang tikman. Uy, kung matagal ka na nga pala nanonood ng vlog ko, meron nga pala akong naaalala. Nagtinda na nga rin pala ako ng mango graham. Balak ko nga sanang dagdagan ang binebenta ko mango graham, ang avocado graham. Try nyo na. Meron nga din palang spaghetti. Simple nga lang pala ang birthday namin ni Mama. Nasa bahay lang kami. Walang magawa kundi mag-cellphone. Nanonood nga pala ako ng K-drama, anime at PBB. PBB kasi, Pinoy Big Brother. Boy, ang lasa nga pala ng inumin na yan parang soya, pero mas masarap yan kasi dinagdagan ng flavor. Marami pa sana akong reaction about sa PBB, pero ang big four ko nga pala si Fyang, Kulit, Kai and Jarren. May dahilan nga pala ako kaya sila yung napili ko. Pero syempre pwede pa yung magbago paglipas ng panahon. Ay, uy. Boy, kaya nga pala hindi ako naka-upload agad. Gawa ng tatlong hospital ang pinuntahan namin at ibang-ibang hospital yon, ibang-ibang araw din. Kada isang araw, isang hospital. Ang aga nga pala umalis namin dyan, kaya naman inoben ko na lang yan sa kakinain sa sasakyan. Hindi ko na madedetalye ang bawat lugar ng hospital, pero pwede nyo naman i-post tapos i-screenshot nyo at saka i-search nyo na lang. Inutusan pa nga. <laughs> Boy, medyo nakakapagod nga din pala gawa ng sa biyahe kahit hindi ka naman driver, yung buhat pababa kay mama sa sasakyan. Boy, ang angas nga pala ng pamphlet nila dito. Tingnan nyo na lang mabuti ang mga design. Maakit kang tingnan at buksan, kaso pang Korean siya kaya wala naman akong naintindihan. Pansin ko nga din pala bawat design niya related din sa topic. Napakaangas. Naalala ko nga pala kapag gumagawa ako niyan, masayang masaya ako kasi lumalabas ang pagka-artistic ko sa mga design. Kaso mababa pa rin yung grade ko.
Uy, ha. Boy, nakaagaw pansin nga pala sa akin dito yung tour ng mga bata. Hindi ko nga pala alam ang tawag dun pero napakaangas. Siguro mga grade 2 o grade 3 ang mga batang yun o kaya naman grade 1, basta sobrang bata pa nila. Tapos dinadala sila sa real life situation kung saan itutour sila sa hospital at syempre sa iba't ibang klase ng trabaho. Ang angas nga pala nun, habang bata pa matututo sila kung anong gusto nilang mangyari sa buhay nila. Kinuwanan nga pala ng dugo si mama dyan. Boy, ang layo nga pala sa larangan ng medisina sa Pinas ang Korea. Oo, sabihin na nga natin mas fluent mag-English ang mga Pilipino. Pero syempre meron din dito, hindi ko naman nilalahat. Pero hindi basehan yun para masabing hindi ka mas magaling maggamot. Mas advanced nga pala ang medisina nila dito, lalo na't sa mga kagamitan. Ang high-tech ng mga machine at ang ganda ng mga design. Pauwi na nga pala kami sa mga oras na yan at nagugutom na kami. King Burger baka naman. Huy! Grabe, ang sarap. Tapos King Burger, ang laki pa. King Burger baka naman. Huy! Yung kalahati pa lang yung nakakain mo, busog ka na. Pero kahit nabusog ka, hindi ka magsasawang kainin at uubusin mo talaga siya. Grabe naman ang commercial na yan. Ginawang commercial sa vlog. Huy! <laughs> Kinabukasan, ibang hospital naman pala. Boy, ang syalang nga pala ng waiting shed nila dito, may pausok. Ang usok nga pala nun ay malamig. Sayang, di ko nga pala nabidyohan. Bawat hospital nga pala dito ay may iba't ibang specialty. Uy, ano yun? Pagkain? <laughs> Boy, ang ibig sabihin ko nga pala, may iba't ibang sakit nga pala silang target. Kung ngari sa puso, sa puso lang, ganun. Kung sa cancer, sa cancer. Hindi ko nga alam kung bakit ganun yung mindset nila, pero ang angas nun. Para mas malalong ma-enhance ang expertise. Ayun nga pala ang dahilan kaya't iba't ibang hospital din ang napuntahan namin. Pero isa lang ang sigurado ko, ang Seoul nga pala ang pinaka-advance. O siya, happy birthday nga pala ulit kay mama. Ang wish nga pala namin lahat, sana sa susunod na pahina, siya ay makalakad na. Lintik na immigration to, dami kasing hiling. Charot! Bye-bye! Paalam!